Good morning, good morning everyone. Uh, ngayong uh, umaga ay tayo po ay maghahanda ng ating uh, almusalin. At ngayong umaga ay magluluto ako ng minatamis na saging na saba. At ito po ay almusal namin ng aking pong darling. So ito po ay saging na saba. Yan, uh, ito po ang balat ay atin na pong uh, yan. Ito po ang balat. Ayan, uh, ito ay aking pong uh, um, tinabas-tabas, no? Saging na saba para sa almusal ng umaga. Ha, okay. Uh, pupuntahan po natin ngayon kung ano na po ang nangyari doon. No, kukuha lang po ako ng uh, sandok. Yan. Ito po ang aming small cabinet po ng aming mga kitchen utensil. Yan. Andyan ang aming plato, kutsara, uh, baso, yan. At ang aming mga panglinis sa ipin o sa ngipin na yan sa loob. Sige, pupuntahan natin yung ating pong uh, uh, minatamis na saging na saba. At lalagyan po natin siya ng konting asukal, no? Mga kaibigan, uh, mga kabayan, uh, pag nagmatamis kayo ng uh, uh, sabang saging, matamis na po kasi ang katas noon. Kaya pag kayo naglagay ng asukal, nag-apply ng asukal, huwag masyadong madami, no? Kasi mahirap naman masobrahan sa tamis, no? So lalagyan po natin siya ng uh, asukal, no? At dito po ay nakasalang na po siya. Yan. Tingnan natin, no? Oh, papakita ko sa inyo, nakasalang po ang ating pong minatamis na saging na saba. Ayan, yan, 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 yan. Mukhang hindi makita. Ah, okay. Yan, nakasalang po siya. Yan. No? So, applyan po natin siya ng uh, asukal. Lalagyan po natin siya ng asukal. Medyo magalaw lang ang ating video. Wala pong tagahawak. Dahil tulog pa po ang aking pong partner. Ang aking pong darling ay tulog pa. Kaya uh, wala tayong uh, kasamang maghawak ng ating kamera, no? So, bubuksan natin muna ang ating asukal. Kaya uh, itayo ko na lang ang ating kamera, no? Kasi um, para Yun, gumagalaw. Ayan. Para tayo ay maka kilos ng maayos. Yan, buksan natin ang ating asukal. So, applyan po natin siya ng konti at matutuyo na ang ang tubig na ating pong nilagay, no? Yan. Kukuha lang ako ng tubig mga kabayan, uh, mga ka kabisi sa ating uh, uh, nilulutong almusal sa agahan. Yan. Kukuha tayo ng water at lalagyan natin siya ng water kasi matutuyo na siya mga kaya bayan. Ayan. Okay, ito na siya. Lalagyan siya natin ng water para ma maano ang in-apply nating uh, sugar. Brown sugar po ang gamit natin, no? Kapag kayo ay nagluto ng mga ganito na minatamisang uh, uh, saging, no? Brown sugar ang gamitin ninyo. Mas uh, uh, nakaka ano siya, no? Hindi siya gaanong mataas sa uh, yung content ng sugar, no? Ayan, yan ang ating, oh, ayan, kita nyo, minatamis na saging para sa almusal sa agahan. Yan, pakuluin natin siya uli, no? So, ayan mga kaibigan, mga uh, kaluds natin sa ating uh, uh, F B, uh, dito sa ating pong uh, channel dito sa Reels, no? Uh, huwag niyong kalilimutan na i-follow ang ating pong uh, channel or yung ating account, Josefino Jumawan, yung sa F B ko at sa F B page ay Josefino Jumawan. Huwag niyong kalilimutan na i-follow, no? At uh, palagi ninyong uh, um, i-like, i-share, at uh, siyempre ang notification ay palaging uh, mapapanood ninyo sa inyong wall kapag Napindot ninyo ito. So maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa aking mga video na ating pinalalabas dito sa ating uh, Reels. Uh, mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga. Mag-aalmusal po tayo ng minatamis na saging na saba. Bye-bye!